Three.
Okay. Kailangan na natin umuwi. Alas singko na po at talagang napakalayo nito, dalawang bundok para lamang makita natin yung uh, nirereklamo nila Ate Glo na quarry. Yung Lafarge na yan, ah, kitang-kita po ng inyong lingkod, dalawang mata, na gaano kalaki na pala ang pagkalbo ng kabundukan dito. And andyan lang, ilang kilometro lang ang layo sa Sunflower Subdivision from dito po sa Lafarge. So, kailangan na natin umuwi at kailangan ko pang tumalon. <laughs> Ah! Oh, Miguel, ka na.
Slide.
Miguel. Nakatakong pa ako, hindi ko akalain na ano rito. Kalbo na yung mga bundok.